May tinatawag na horse whisperer. Meron ding dog whisperer. Mga tiga-amo ng mga alagang hayop. Sa Alaminos, Pangasinan, meron din daw nakakapagpaamo sa mga makamandag na kobra. Si Mang Valeriano ang tinagurian nilang Snake Whisperer. Anino pa lang ng ahas, ganon na lang kung tayo'y magpulasan. Kinatatakutan ng lahat ang taglay nilang nakamamatay na kamandag. Pero dito sa Alaminos, Pangasinan, merong hindi takot sa mga gumagapang-gapang. Kayang-kaya niya ang mga itong paamuhin. Siya ang setenta y tres anyos na si Mang Val, alias Cobra King.
Ako si Val Pilira, ang King Cobra ng Alaminos. Naintindihan ka nila eh, yung mga ahas. Eh, hindi ka kinakatalo, ibig sabihin. Pagka hinuli ko ang cobra na yon, eh, basta ko na lang dinadampot. Hindi ako kinakagat.
Si Mang Val may inaalagaang ahas at sa tahanan pa nila mismo, nakasilid sa basket ang isang Philippine Spitting Cobra o ulupong kung tawagin. May habang mahigit isang metro at bigat na mahigit isang kilo. Pero walang katakot-takot itong hinahawakan ni Mang Val. Ipinupulupot pa sa kanyang leeg. Hindi pa siya nakontento, hinalikan pa. Bukod sa Philippine Cobra, sa sakong ito, nakatago ang isa pa niyang alaga, isang ratsnake.
Yun ang hindi dapat uh, bawasan ang ngipin, masaktan. Diyan sila magagalit. At diyan mo rin makikilala ang makamandag na ahas, mayroon siyang pangil.
Pati ang kanyang misis. Wala ring takot na makihalubilo sa mga ito.
Hindi naman ako natatakot na may ahas sa bahay. Saka lang nila nilalabas kung maglalaro ko silang. Minsan pag nakaupo ako, linalagay din ni tatay mo sa liig ko yung mga ahas. Swerte naman. Kasi sa awa ng Diyos naman, di naman kami <laughs> naghihirap.
Ang kanya namang apo, parang may pinagmanahan. Ngayon pa lang, nangongolekta na ng mga ahas.
Kasi part naman ng nature, mahilig ako sa nature, kaya ang snake kasi mostly ayaw ng mga tao. Sabi nila nakakatakot, pero kung ikaw mismo nakahandle, sabi mo hindi eh. Cuddly pa nga, mabait sila, umiikot po, pulupot sa katawan mo. Ganyan.
Dahil kilala si Mang Val sa kanilang barangay na di umano nakakapagpaamo ng mga ahas, kapag may nakitang ahas sa kanilang bayan, siya ang takbuhan.
Maraming nagpapahuli dito eh. Kasi madalas yan pumapasok sa bahay-bahay lalo kung umulan. Mula noon, naging alerto yung mga barangay na pagka nakakita sila ng ahas sa loob ng bahay, talagang tinatawag ako kagad.
Laking bundok daw si Mang Val, kaya sa murang edad pa lang, hindi na siya natakot sa mga ahas.
Hindi ko rin inasahan na magkahilig ako dito eh. Nung bata kasi ako, kahalubilo ko mga baluga sa Zambales. Pagka kakita sila ng ahas, eh, hinahabol at uh, kinakatay. Natikman ko na nung bata pa ako ng ahas. Sa palagay ko, masasabi ko yung ahas ang matatakot sa akin eh, kasi kinakain nga namin.
Nung siya'y nag-abroad sa Middle East taong nineteen eighty, dun daw lalo pang naging masidhi ang pagkagiliw niya sa mga ahas. May ilang Indian nationals daw na tinuruan niyang mag-martial arts. Nagpaturo naman siya sa kanila kung paano mapaamo ang mga ahas.
Yung dulo ng float, yung tinitingnan ng ahas at sumusunod yon. Kala mo, sumusunod talaga sa musika. Dahil di ako makatugtog ng flota, kung may sombrero ako, ginaganon ko ako sa harap at uh, sinusunod naman niya.
Pero aminado siya, tatlong beses na rin siyang natuklaw. Pero hindi niya raw ininda ang mga ito.
Pinapakiramdam ko, hindi naman aakyat yung venom. Hanggang dyan lang. Pinakiramdaman ko yung sinasabi ng mga kaibigan kong Indians noon, na pagka nakagat ka raw ng ahas sa India, i-ampute nila, puputulin.
Doon sa sinasabing natuklaw ng ilang beses, kasi pwedeng swerte siya, or pwede natin sabihin hindi successful or pwedeng dry bite. Tumuklaw lang, walang in-inject. Madami kasing factors para sa mo maging successful. Hindi naman porket nakagat ka ng cobra, mamamatay ka kagad. Yung sinasabing wala nang kamandag, I doubt. Kasi nga, they use it for uh, digestion ng food.
Pero wag na wag po siyang gagayahin, ho? Mga eksperto lang ang pwedeng lumapit at humawak sa mga makamandag na ahas. Bukod sa pagpapaamo sa mga ahas, di umano, kaya rin ni Mang Val na bigyang lunas ang mga natuklaw sa pamamagitan ng pagpapadugo ng sugat, pagpapainom ng ihi, at pagtatapal ng dahon ng saging sa bahagi na may kagat. Pagkatapos, pinapaapuyan.
Okay, tura. Tatlong beses, paduguin mo yan. Lalabas yung venom yan. Kung mayroon mang natira dito, dahil nabawasan na siya, hindi na siya papatayin ang biktima. Painumin mo siya ng sarili niyang ihi.
Isa raw sa mga humingi ng tulong sa kanya, si Marites. Nito lang September thirty, ang sampung taong gulang na anak ni Marites na si Jemson, natuklaw.
Nasa trabaho ako noon. Nalaman ko na lang kasi tinawagan ako.
Ang sa akin lang talaga, nagigilty lang ako kasi wala ako sa oras na nangyari yun. Tinatanong ko nga sa kanila kung dumaing ba siya. Wala naman siyang sinasabi, kundi umiiyak lang siya. Nung nandun ako sa tabi niya, at least siguro sinabi niya kung ano yung naramdaman niya kasi ako yung nanay niya.
Ayon sa kalaro ni Jemson na si Nonong, manghuhuli raw sila dapat noon ng gagamba sa masukal na parteng ito ng barangay Pangapisan. Nung may naapakan daw si Jemson, yun pala, natuklaw na siya ng ahas.
Akala ko po sumusunod siya sa likod ko. Tapos po nung tinignan ko po, wala po siya. Nung humiwalay po, naapakan niya po yung ahas po.
Sakit po. Kasi po wala na po siya.
Si Jemson hindi na na-revive sa ospital. Sa kanyang desperasyon, sinubukan ni Marites na dalhin kay Mang Val ang kanyang anak. Yun nga lang, huli na ang lahat noon.
Dalhin na daw sa morgue, pero tinry ko pa rin kay Cobra King. Uh, sabi naman nila na wala na rin daw siyang magagawa kasi wala na rin daw pulso yung bata.
Ayon sa mga residente, malaking kobra ang nakikita nila rito.
Umaga, mayroong parang gumalaw sa kwan, sa mga kahoy. Tapos hindi ako tumuloy, sinilip kong ganyan. Ay, ahas, ang laki. Ganito lang yung naabutan ko sa buntot niya, eh, tumakbo na. Eh, tumakbo na rin ako, naghiwalay na kami.
King cobra siya.
Kaya naman ang tanging hiling ni Marites, mahanap ni Mang Val ang ahas na kumitil sa buhay ng kanyang anak.
Pwedeng flashlightan sa loob ng lungga kung makintab, positive na mayroon. Ito, kakawitin ko yon ang kanyang buntot. Ah, hawakan ko na.
Nito lang Huwebes, sinubukan huntingin ni Mang Val ang tumuklaw kay Jemson.
Dito raw nakagat mismo yung, uh, ano, yung bata eh. Wala, uh, hindi namin nakita dahil sa sobra sukal, ano? Babalik ako sa yung hindi masyado masukal, summer.
Liblib ang barangay ni na Marites. Ang meron dito, maliit lang na klinik na walang supply ng anti-venom o pangontra sa tuklaw ng ahas. Samantala, ang kamandag ng ahas mabilis kumalat. Kaya ang mga residente, madalas kay Mang Val umaasa.
Huwag silang basta papatay. Sa panahon ngayon, sila rin ay may papel dito na mayroong magbabalansi sa ecology. Kung natatakot sila, eh, kung Alaminos, tinatawag nga ako eh. Hinuhuli ko na lang. At sinasabi ko naman sila, yung mga kabataan, na huwag nila akong gagayahin.
Pero ayon sa mga eksperto, delikado ang ginagawang panggagamot ni Mang Val. Wala raw itong scientificong basehan.
Pwede kasi nga nag-dry bite or hindi successful yung tuklaw at ginawa nila yon. Hindi rin naman natin pwedeng sabihin hindi totoo kasi wala naman tayong fact or study tungkol doon. Venom is a protein, so kung talagang naluto yan, pinakulo, mama, mag- magde-disintegrate yan, pero kung applyan ka lang ng heat,
Pero paano nga ba ang sitwasyon sa mga malalayong mga probinsya kung saan maraming makamandag na mga ahas? Paano masisigurong ang mga matuklaw may agarang lunas na maaasahan?